Ay, connection na tuno.
Sa kasagsagan ng malakas na ulan pasado alas diyes ng umaga, bumigay ang riprap na ito sa Ab-Atana sa Muki sa Bontoc Mountain Province. Ito'y dahil sa malakas na pagragasa ng tubig sa Chico River.
Sa monitoring ng uh, uh, water level uh, sa Chico River is wala pa naman sa anong level yun? Sa normal level pa naman yung sa Chico River mm. dito sa amin.
Dahil walang humpay ang pag-ulan sa Mountain Province, pinapayuhan na ang ilang residenteng magsilikas sa kahabaan ng Chico River.
Meron po kasi yung uh, nai, nailabas na memo, uh, Memorandum one forty-six wherein uh, uh, nagkaroon ng pre, uh, ayan, preemptive or forced uh, evacuation uh, protocol. Kaya lahat po dapat ng mga nasa flood area, flood prone areas or land, landslide prone area is uh, dapat po is uh, lumikas po in case na lumaki yung uh, tubig or uh, yung mga landslide prone po.
Sa bayan ng Paracelis, umapaw na rin ang Siffu River. Pati rin ang Malig River sa Barangay Bunot umapaw, dahilan para pasukin ng tubig ang ilang silid-aralan ng Maabanot Elementary School. One lane passable sa ngayon ang Fagwang Section Butuangan sa Sagada Mountain Province dahil sa gumuhong parte ng bundok. One lane passable rin ang parte ng kalsadang ito sa Tinarob at Pinantol Lingoy sa Barlig Mountain Province. Hindi naman madaanan ang kalsadang ito sa Tungatong Alunganon sa bayan ng Natonin matapos humambalang sa kalsada ang mga putik at bato. Binabantayan rin sa probinsya ng Buguias Benguet ang posibleng pagtaas ng tubig sa ilog na ito sa Loo Buguias. Sa Bokod Benguet, humambalang sa poblasyon Karao Road ang gumuhong parte ng bundok pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Sa probinsya naman ng Kalinga, bahagyang umapaw ang tubig ng dump site sa Bado Dangwa, Tabuk City dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Inilikas na naman ang dalawampung pamilya mula sa Barangay Dagupan West sa lungsod dahil sa banta ng pagbaha. Nabagsakan naman ng puno ang ilang kabahayan sa Barangay Bulanao Norte. Sarado pa rin sa lahat ng motorista ang Kennon Road, partikular na sa Sitio Camto Barangay Twin Peaks dahil sa patuloy na pagsasaayos sa alternatibong ruta para bigyang daan ang paggawa ng Bailey Bridge. Nakaalerto naman ang Office of Civil Defense Cordillera sa iba pang epekto ng bagyo sa rehiyon sa pagdaan ng bagyo sa kabundukan ng Cordillera. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.